Ang Daang Matuwid ay isang pagkakataon na ang aming probinsya ay mawawala na po ang kahirapan.
Ang pambato, ang haligi ng Daang Matuwid at magtutuloy ng programa ng Daang Matuwid, si Sec Mar Roxas.
Ito ang kauna-unahang provincial visit ko sa taong 2016. Buena mano talaga itong Romblon. Itong mga kalye, mga highway, farm-to-market roads, lahat itong mga programang ito ay batay sa mga totoo, makabuluhan, at makaserbisyong mga nagawa na natin. Tayo ang gumawa nito.
Dapat ang Pangulo marangal.
Mar Roxas po!
Pangulo marunong.